Tapos yung, yung mga ginagawa namin impromptu, kapag eksena na talaga, syempre yung mga nakakamiss kung paano dalhin yung eksena ng, kung paano gawin yung eksena ng napakasaya lang talaga.
Mm.
Walang pressure. Yun yung nakakamiss eh. Yung magkaroon ka ng katrabaho na mahuhusay at matatalino, yun talaga yung nakakamiss din. At syempre, nakakamiss rin yung magkakasama kami kapag rest days na, of course, with social distancing nga po, at uh, yung kumakain kami ng sabay-sabay kahit nandun lang kami sa may labas ng mga, para kasi siyang compound. So parang yung kapitbahay namin, ganun-ganun na kami, uy, tara, kain na, kain.
Mm. <chuckles>
So ganun kami, yung tapatan lang din, para kami magkakapit bahay ng ganun. Tapos mag, ano kami dun sa, para siyang veranda. Tapos dun lang kami kakain, ilalabas namin yung food namin para magkita-kita lang kami at least.
Hmm.
Nakakamiss din yun.
Nice, ang saya pala ng set niyo. <chuckles> Ayan.
Sobrang saya.
My second question naman, since kinilig kami sa First Yaya niyo, eto naman, in real life naman, sobrang nakakakilig at ang ganda ng love life nila Jak at Barbie. So bilang kapatid ni Jak, gaano ka ka-supportive sa JakBie?
Alam mo, sobrang supportive ako to the point na sabi ko kay kuya, kailangan mo na ng bahay.
Mm. <laughs>
<laughs> Yun na lang sinabi ko sa kanya. Sabi ko, alam mo, feeling ko kailangan mo na ng bahay. Sabi ko sa kanya, oo, di ba?
<laughs> Ibabahay na si Barbie.
So, para at least, kung ano man ang plano nila, sure, ano, sure, sure sila, secure yung, secure siya si Barbie, di ba?
Hmm. Mm.
So, yun lang, yun lang ang masasabi ko. Ganun ako supportive sa kanila. <laughs>
Nice. <chuckles> And for my next question naman, maraming magagandang roles na naibigay sa'yo yung G M A. Una na nga dito yung First Yaya, at yung isa dito, yung Encantadia naman. So usap-usapan sa social media, they are clamoring for season three. So ikaw ba, ano yung may hint ka ba na bibigay kung ano yung magkakaroon ba ng season three yung Encantadia? Since yung ending, di ba, medyo open-ended siya. So bilang Sanya na isa sa part ng mga Sang'gre, may hint ka bang mabibigay sa mga Encantadiks kung may season three ba?
Alam niyo po, kahit ako, Sir Rocky, sobrang nai-excite ako kung magkakaroon pa ng season three ang Encantadia. Dahil totoo yun, hindi pa nagtatapos, nagtatapos, nagtapos tayo kay Ice Queen eh, kay Solen.
Yes. Okay, Ice Queen. Yeah. <laughs>
So, hindi na, marami pang pwedeng mangyari. Marami pa tayong hindi nalalaman about sa Encantadia at hindi, hindi imposible na magkaroon ng season three ang Encantadia. Yun lang po yung masasabi ko kasi napakaganda. Pero sa ngayon lang medyo, since nagkaroon tayo ng ganitong klase ng pandemya, nangyari sa atin to na medyo naging strict rin pagdating sa taping.
Mm-hmm.
Bawal ang maraming tao. So bawal rin masyado ang, bawal rin tayong gumawa ng malalaking mga eksena. So baka medyo mag- magkaroon ulit ng ilang taon bago na, natin maibalik yung season three.
Yes. Hmm.
Or maybe kapag nagpa-vaccine na yung lahat, baka possible balik yung ano, Encantadia.
Mm. <laughs> Baka
Kasi syempre mga fight scene dyan, yung mga malalaking mga eksena, hindi po biro yun.
Mm. Yes.
So, kailangan talaga ng marami rin mga ano, nandun po.
Mm.
Cast, uh, crew, staff po, kailangan po talaga doon.
Mm. Yes, and ang taas din nung rating nung replay nung Encantadia last year ano, yung binalik siya sa primetime sobrang nag-trending din siya, gano'n kalakas siya, kahit replay na lang siya nung last year.
Opo, at mas, sabi nga po nila yung parang mga pinagbubuntis pa lang nila ngayon noon or mga baby pa lang noon.
Eto Mm.
Ngayon, nanonood na rin ng Encantadia.
Oo. <laughs>
<laughs> Sabi ko, nakakatawa kasi nadagdagan na naman yung mga bata kong ano, mga sumusuporta po. <laughs>
Mm. <chuckles> So, congratulations para dun. And for second to the last question naman, so kanina nabanggit mo yung dream, ah, role mo, ngayon naman pag-usapan natin dream leading men mo, siguro magbigay ka at least three. Since successful yung tandem niyo ni Sir Gabby, ngayon naman siguro dream leading men ka, at least three.
Sa ba, may, may specific network po ba? Or kunyari, wala tayong network?
Kahit oo, kahit ano wala namang network ano, wala namang <chuckles> network. In no particular order din, basta in random, three.
Top three, top three ko po talaga lagi ito eh. Si Paulo Avelino,
Mm.
si Jericho Rosales, at si Piolo Pascual.
Mm. Piolo Pascual. How about sa G M A naman, aside sa ano? May mga kapuso ka pa ba na ano?
Martin Del Rosario,
Si Martin magaling din.
yeah, si Ken Chan,
Si Ken Chan magaling na aktor din and
and si Alden Richards po.
Nice. Eto naman, ah, since laging bida yung mga role mo, siguro dream kontrabida naman, at least three din.
Dream na kontrabida,
May gusto oo, kontrabida mo kung magkakaroon ka ng series, sino yung gusto mo maging kontrabida? Since magagaling din yung mga nagiging kontrabida mo sa series, eh.
um, Miss Cherie Gil.
Cherie Gil, iconic.
Yes, and um, sino pa ba sobrang... Actually, marami, sa dami kong ano, kontrabida, si, of course, Thea Tolentino, magaling rin.
Mm. Si Thea isa din, ang daming nag may gusto kay Thea din na maging kontrabida siya.
Opo eh, iba yung nagiging dating ni Thea Tolentino.
Oo nga. <chuckles> Siguro isa na lang.
Uh, isa na lang. Sino pa ba? Mag...
<laughs>
Ako kasi yung kontrabida, parang bago lang na itanong sa akin yan eh, sa kontrabida. Basta so far, sila pa lang po yung naiisip ko.
Mm.
And Miss Iniisip ko kung pwede maging kontrabida ba si Miss Alice Dixon.
Pe- Pwede rin. Oh, bida kontrabida naman siya. Wala namang ano.
So,
Naging kontrabida rin siya sa ilang mga shows ng G M A before eh. Di ba? Medyo kontrabida ang bida kontrabida si Miss Alice.
parang yun po yung isa sa mga, yun po.
Mm.
Yung iba po, hindi pa, hindi ko pa po napaghandaan kung sino ba yung <laughs> kontrabida.
<laughs>
Pero if ever, yun po talaga, Miss Cherie Gil.
Mm. And aside from sa mga nabanggit mo, meron ka pa bang other actresses na gusto mong makatrabaho pa in the future? Maybe not a kontrabida or siguro makasama mo pa?
Sa bida po, gusto ko po talaga makasama si Miss Bea Alonzo.
Mm.
And I'm so happy na nandito siya.
Miss Bea Alonzo. Ah.
Nandito na siya. Oh my gosh, I'm so happy.
<laughs>
And Miss Bea Alonzo, si Miss Jennylyn Mercado,
Mm. Jennylyn. Oo, isa rin sa magaling na actress.
and of course, Miss Marian Rivera.
Miss Marian Rivera din. Ayun. And for my last question naman, gaano ka-grateful si Sanya as a kapuso at bakit hindi hindi niya iiwan ang G M A?
Hindi, hindi ko iiwan. Uh, I'm very, of course, I'm very thankful po talaga.
Thank
Alam naman po ng lahat yon. Sobra po talaga yung papasalamat, pagpapasalamat ko sa kanila. And hindi, hindi ko sila iiwan kasi nung, nung nagsisimula pa lang po ako, sila na yung unang naniwala sa akin.
you.
So bakit ko iiwan yung mga taong unang naniwala sa akin nung walang-wala pa naman? So sila po yun.
Okay. So congratulations, Sanya, and looking forward sa mga exciting series mo sa G M A.
Thank you po, Sir Rocky. Salamat.
Congrats and thank you.
Thanks, Kuya Rocky. Second to the last question naman will come from Mister Chad Solis.
Hi, Sanya.
Sir Chad, hello po.
Hi, congratulations and advance happy birthday sa August nine.
Ay, salamat po. Thank you po.
Ayan, so dahil malapit na ang iyong birthday, Sanya, of course, ang itatanong ko na kaagad, ano ang iyong birthday wish sa sarili mo, sa family mo, love life, at sa career mo?
Um, actually po, Sir Chad, yung, yung wish ko para sa sarili ko, parang naibigay na sa akin eh. Meron akong magandang bahay, nagkaroon ako ng magandang project. Sobrang blessed ako. Maraming mga blessings na dumating po sa akin at wala na po ako mahihiling sa iba. Siguro mas mahihiling ko na lang yung health na lang ng family ko, ng lahat ng mahal ko sa buhay, yung mga sumusuporta sa akin na sana hindi sila magkaroon ng sakit at hindi sila mapahamak. And of course, yung mga tao na lang na sana po maging okay ng lahat para hindi lang ako yung masaya, hindi lang ako yung may trabaho, kundi lahat tayo may trabaho at lahat tayo ay lahat tayo ay nakita ulit natin yung pamilya natin, lalo na yung mga nasa ibang bansa na hindi makauwi or tayo na hindi makapunta doon. Yun po, sana maging okay ng lahat.
How about sa love life? Meron ka bang wish?
Love life ko po. Naku, ang wish ko basta kung dumating ka man, kung sino ka man, yes, kung sino man siya na dadating sa life ko, eh sana um, totoo lang, yung mataas ang respeto sa mga kababaihan.
Kung sino man siya. Ah.
At um, mahal lang naman ako. Mahal ako at mahal ang pamilya ko. Yun lang po.
Kung sino man to, Sanya, na nakikinig ngayon, how would you describe yung dream man mo na to?
Dream man?
Yeah, how would you describe? For sure, nanonood siya. Mano, mapapanood niya to.
<laughs> Kung nanonood ka man at kung sino man, <laughs> uh, feeling ko, ano ba sasabihin ko sa'yo?
Correct.
<laughs> Hindi ko alam kung ano man dapat ko sabihin sa'yo. Pero I'm sure mag- mabait siya.
Mm-mm.
At, at um, marespeto sa sa akin, sa pamilya ko. And uh, may pangarap sa buhay. Hindi lang pangarap kung para sa sa akin or ako lang ang gusto niya, hindi ganon. Dapat may pangarap rin siya sa buhay niya, sa sarili rin niya at sa future.
How about sa looks? Meron ka bang parang physically, parang more attracted ka sa chinito, daddy-daddy, boy next door? Mga ganun.
Mas more on sa personality kasi ako, ano eh, mas, <laughs> ano, sa mas personality kasi ako nakatingin kung paano siya, kung paano siya makitungo sa tao.
<laughs>
As long as mabait siya, hindi po talaga ako tumitingin sa looks din. Siguro bonus na lang kapag gwapo at may abs, yes.
Na,
Pero kung ano man, di ba? So, <laughs> yun na lang talaga. Pero mas more on yung personality at mas maiintindihan yung, rin yung trabaho ko. Kasi usually yung nagiging problem eh, yung work.
oo, nag-comment dito si John, sabi niya, baka daw nai-intimidate yung mga guys. May ganun ba na parang minsan nafe-feel mo nai-intimidate sila sa'yo?
May parang, hindi ko po sure, pero may isang taong nag-open up sa akin about doon na parang, syempre, Sanya Lopez ka and sino pa naman ako, di ba? So, parang minsan may comparison din talaga. Ganon. Pero mas gusto ko talaga yung, sana hindi nila isipin yon. And pangalawa, sana talaga maintindihan. Yung mga, yung maintindihan, lalo na yung time, kasi bihira lang talaga ako magkaroon ng time pagdating ko sa ganyan eh, sa relationship. Pero pag meron naman, for sure, ibibigay ko yan para sa kanya.
Since nakatry mo na makapartner ng older guy sa'yo, would you prefer sa uh, tunay na relationship ang older guy or yung kasing age mo?
Um, actually, mas gusto ko sana na mas, mas older sa akin. Kasi ang kagandahan kasi pag older sa'yo, mas feeling mo princess ka palagi eh. So parang prinsesa ka palagi or mas naiintindihan ka. Kumbaga parang kapag may sinabi ka, mas mabilis nang maintindihan. Pag bagets kasi or oh, mas bata talaga sa akin, mas mm, siguro nandun pa siya sa moment na wait lang, M L lang ako or nandito muna.
<laughs> Very Albert, ha?
Hindi naman ako. So, <laughs> so mas ganun pa muna, mas nag-e-enjoy pa sila sa mga laro muna tayo.
Oh.
Unlike kasi pag, pero hindi ko naman nilalahat.
<laughs>
Siguro, or hindi pa ako nakakahanap ng ganung klaseng tao na mas younger sa akin and yung dream niya nandun na sa gusto ko ganito yung mangyari kapag meron akong plano, may business ako or may ganito ako. So pinaplano niya na yung sarili niya kahit hindi man ako yung makatuluyan niya. So wala pa akong nakahanap na ganyan. <laughs>
And, uh, Sanya, um, how do you plan yung magiging, uh, birthday mo this year? Meron ka na bang plano kung saan ka pupunta or how, how would you like to celebrate it?
Um, nung umpisa kasi, nagpaplano ako na dapat mag-out of town, kasama ko sana ang mga dears uh, sa Panglao. Kaya lang, since nagkaroon tayo ng bagyo, uh, sunod-sunod yung bagyo natin, hindi okay yung panahon, G C Q pa, and kailangan rin natin mag-ingat. Um, so sa ngayon, medyo iwas muna ako sa ganun. And naiintindihan naman nila. Sabi ko, etong gagawin ko sa birthday ko, hindi ko pa sure. Baka dito lang ako sa bahay, kung hindi man ako makahanap ng venue na alam kong safe tayong lahat. Yun po.
Sanya, since kanina describe mo na yung guy mo, how about sa showbiz? Meron ka bang showbiz crush na parang siya yung ultimate, uh, crush mo even nung hindi ka pa nag-aartist?
Ultimate crush? Ab, nako, nung Paulo Avelino talaga eh. Ewan ko ba? Nung,
Nagkita na kayo? Nagkaroon ng chance? Can you share to us? Ano yung, uh, nung una niyong pagkikita?
nung una kami nagkita, parang, ano eh, kasi tahimik lang siya. Sobrang tahimik na tao ni Mister Paulo Avelino. So, and of course, ingat din ako kasi ayoko din naman maintriga sa kanya, lalo na kung meron man siyang ano, girlfriend that time or ganun man. And nakaka-starstruck lang na parang, siya, siya talaga to, ang gwapo niya, ganon, and ang bait niya. Sobrang tahimik siya pero mabait siya at mapagbigay. Kasi parang merong one time na uh, isang brand na meron kami pictorial or photoshoot that time, magkakasama kami. Lahat talaga ng tao doon, binigyan niya ng necklace, ng accessories. Na bumili ha, may nagbenta lang sa kanya and then hindi siya biro yung halaga niya and binili niya. Tigi-tigi sa kami. Ako, si Solen. So lahat kami meron doon. Yung mga staff doon meron din. Makeup artist, ganun.
And yeah, Sanya, pagdating ba sa love life, may say ang si Jack?
Sa before, parang lagi niya sinasabi na, um, nako, yung mga guys na ano, kilalanin mo lang lagi. Ganun lang. Kasi alam ko yun, lalaki din ako eh. Ganun lang lagi advice niya sa akin. Pero sabi niya sa akin, kung sino man ang gustuhin mo, hindi naman kita pipigilan. Pero dapat matalino ka sa pagpili kung sino.
Sanya, for my last question na lang, if G M A will grant you ng isa lang na pwede mong hilingin sa kanila, ano yon? Ano yung hihilingin mo sa G M A?
Hala, eh, parang binigay naman nila sa akin kung ano pa eh. Um, wala na akong mahihiling kundi if i-grant nila yung isa kong hiling, makabalik na sa trabaho ang lahat ng nagtatrabaho sa G M A.
Or request?
Yun lang talaga. Kasi parang sabi ko nga po, lahat binigay na sa akin. So ano pa yung hihilingin ko? Parang pag humiling pa ako ng isa, masyado na akong makasarili. Kaya gusto ko pong i-share yung isa kong wish sa lahat ng mga nagtatrabaho sa G M A. Kasi ang dami nilang naisak, daming nag-sacrifice din nung nawala po yung, nung dumating tong pandemya na to. Sana maging okay ng lahat. Yun lang po talaga.
Thank you, Sanya, and happy birthday.
Thank you po. Salamat po, Sir Chad.
Thanks, Kuya Chad. Uh, last question naman po from Mister Albert Abelido.
No, andyan ba si Sir Albert? Ayan!
Kuya Al...
Hey, mabuhay!
Ayun.
Ako pala, sorry. Ano, nagsisinigang ako, ganyan.
<laughs>
Ano yung pangalan? Ah, pangalan ko ba yun? Ayan. Ay, congratulations, Sanya!
Thank you, Sir Albert. Thank you po.
Anyways, yung first question ko sa you, dear, is um, how do you feel na right now you're considered one of the most important leading ladies of G M A? Na kapag tinatanong yung mga leading mans or mga newbies kung sinong gusto nilang makapareha someday as a leading lady, it's one of the names na lumalabas is Sanya Lopez.
Um, nakakatuwa talaga, Kuya Albert, na ganun na yung tingin ng tao sa'yo, ng mga kasamahan mo sa kasamahan mo sa trabaho ngayon, sa industriyang ito, na ganun na yung tiwala nila rin sa akin. Kasi ang hirap pa, ang hirap na, ma, kumbaga, ang hirap na hindi ka rin, kumbaga, before kasi parang isa lang rin ako sa mga nangangarap na sana balang araw makapartner ko siya, sana ganito rin ako. Pero yung ikaw na, yung isa sa mga nasasabi nila na ganun, ay nakakatuwa po talaga, sobrang nakaka-happy lang.
And, and with that, looking back na kung, kung, kung paano ka nagsimula and all, um, masasabi mo ba na yes, nasa point na ako na natutupad ko na yung mga pangarap ko?
Sa dami ko uh, pinagdaanan rin po na pagsubok, tsaka hirap rin po. Before ko naman po talaga marating ito, pero doon ko po masasabi na kahit, kahit paano, kahit paano po talaga, natutupad na po talaga yung mga pangarap ko rin po. Binibigay na sa'yo pa konti-konti po.
Yay, that's nice.
Yes.
Naalala ko dati yung parang may show sa, ano yun, sa may M O A Arena. Ayun, yeah, M O A Arena. Pero you were part pa nung G M A, uh, kay Her- Sir German Moreno. Nung time na yun, di ba?
Yes, yung ano, all stars talaga ng G M A, big stars po talaga mga nandun. And nandun kami sa may likuran kasi kami walang tulugan. Tapos parang special ano ni Tata yun eh. Ni Kuya Germs, para sa lahat.
Correct. And now, you're a front for a new front runner na ng G M A. Congratulations to that. And dear, curious ako kasi di ba parang yung, yung you had a dinner with Rabiya along with Gabby, Bianca, pero wala akong nabasa kung para saan yung dinner. Para saan ba yon? Or ano ba? Parang magiging kapuso na ba si Rabiya?
Um, wala pa kaming napag-uusapan nga kasi katulad sinabi ko kanina, pagdating kay Rabiya, wala pa kami napag-uusapan about na sa G M A Network kung pipirma siya or dito na ba siya sa amin. Pero of course, anytime naman na pumunta siya sa amin ay welcome na welcome siya. And I'm excited rin kung magkataon na magkaroon kami ng trabaho together. At um, ayun, yung dinner namin, laging dinner lang and kamustahan sa ngayon. Pero ganun pa lang po kami.
Ah, so magkakilala na kayo ni Rabiya even before pa?
No naman, kamustahan lang with the, of course, nakasama rin naman namin doon yung mga, of course, yung na Sir Jonas Gaffud, kasama na.
Ah, okay. Naku, mukhang ginugroom ka ata.
<laughs> um, hindi naman po, pero hindi naman po, pero ayun, nagkaroon lang kami talaga, nagkataon lang po talaga, nagkaroon kami ng dinner na magkakasama.
<laughs>
Kasama si Miss Tracy, Miss Annette, yan.
Okay. And
And uh, hindi lang rin po ako yung nandun, andun rin po that time si Bianca Umali and uh, Gabby Garcia.
si Gabby, yeah. Eh kasi naalala ko si Gabby, she also dreams to become a beauty queen. So parang, so parang inisip ko, ah, mukhang, hmm, okay. <laughs> Anyways, and yung last question ko sa you, dear, is, um, with new leading ladies coming in naman in G M A, um, may pressure ba, and with the success na nakuha mo from, um, from your first Yaya na teleserye, may pressure ba na masundan ito ng mas higit pa or masemento mo yung status mo na leading lady talaga ng G M A?
Opo. Sa mga dumadating pong mga baguhan na mga baguhan nating mga artista ngayon, ako po, dumaan po kasi ako doon. And I'm sure kung ano yung nararamdaman nila ay sobrang happy sila na binigyan sila ng pagkakataon. And ang masasabi ko lang po talaga, happy na lang, happy din po ako para sa kanila. Sabi ko nga yung pressure para sa akin, kasi lagi po ako naniniwala na kapag ibibigay para sa'yo, para sa'yo yun. So hindi po ako kinak- hindi po talaga ako kinakabahan kung sino man po yung dumating. Basta kung sino man po yun, happy din po ako para sa kanila kasi ibinigay rin po para sa kanila.
Thank you, dear. Congrats. More power sa'yo.
Thank you so much. <laughs> Thank you po, Sir Albert. Thank you po. Okay ka na magluto na sinigang yan siya.
<laughs>
<laughs> Thank you po.
Thanks, Kuya Albert. At maraming salamat po sa lahat ng vloggers na nakasama natin ngayong hapon. Pero bago ang lahat, Sanya, baka may message ka sa fans mo and you may also promote your current and upcoming projects.
Yes po, um, yes po. Um, <laughs> iniisip ko kung ano po projects natin ngayon, tsaka pwede ba sabihin. Sa ngayon po, ang masasabi ko lang po, yung wish ko lang. Bukas po, nandyan po ako. Wish ko lang, panibagong uh, istorya na naman ito na feeling ko na miss ko dahil drama na naman ito. At uh, ang storya niya ay isang legal wife na naging kabit. So, paano yun? So, malalaman natin. At abangan niyo rin po ako sa T-Bats na kung may nangyari sa akin, hindi ko alam kung i-ere. <laughs> Hindi ko alam kung i-ere, pero parang i-ere nila. So, abangan po natin yon. Yan lang po. At sa social media ko po, alam niyo naman po siguro yan. Instagram ko po ay Sanya Lopez. Twitter ko po, Sanya underscore Lopez. Facebook, Sanya Lopez Official. YouTube ko po na nag one million na hanggang ngayon. Ang tagal na po sa akin ng gold play button ko, hindi ko pa napipicture. Ayan po. Ayun, dumating na. So, yun po, sana po ipatuloy lang mag-subscribe sa akin ng mga nanonood po sa atin din ngayon. At yun po, sa TikTok ko na ten million ba? ten million na po ba ako? Or ten million ba? Yun po.
Parang eleven million na ata.
Ay, eleven
Mag-eleven na eh.
Yes, thank you so much po sa lahat ng sumusuporta sa TikTok ko. Um, yun po, Sanya underscore Lopez. Tama po ba yun? Yun po yata yung TikTok ko. <laughs> So, yun po. Maraming salamat po ulit sa binigay niyong oras sa akin. Alam ko may mga ginagawa rin po kayo today. At salamat.